Emma, tumakas ka na. Lumabas ka na sa gubat na to. Baka mahuli ka pa ng lalaking yun.
Hindi kita pwedeng iwan.
Nangihina ako. Hindi ko na kaya maglakad.
Huwag.
Hindi ko kaya.
Dan, huwag. Sandali lang. Sandali lang. Manghihingi tayo ng tulong. Kumapit ka lang. Ayun. Ayun, may bahay. Halika, dali.
Sir, sasama ho ako sa inyo.
Ako rin, sasama ako.
Hindi pwede, ma'am, sir. Delikado. Huwag po kayong mag-alala. Huhulihin po namin ang mga dumukot at Ma'am Emma.
No. Hindi nila pwedeng mahuli si Baldo. Baka malaman nilang inutusan ko siya. Sir, sasama ho ako sa inyo. Hindi ako mapapalagi na naghihintay lang dito. Gusto ko makita si Danilo.
Sige, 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 ma'am. Basta dumikit lang kayo sa amin.
Yes, yes, I will, I will.
Hindi na lang. Hindi na lang. Ben, huwag ka matutulog. Manghihingi lang ako ng tulong, ha? Ha? Manghihingi lang ako ng tulong. Tulong! Tao po! Tao po! Tulungan niyo kami! Tao po!
Mookie, okay ka lang. Huwag ka mag-alala, ha?
Ate Flor, gusto lang naman ni Nanay makapag-usap kaming dalawa eh. Pero hindi ko yun pinayagan. Paano kapag hindi na siya na-save ni Tatay? Paano kapag may nangyaring masama sa kanya? Paano kapag hindi na kami nakapag-usap?
Sabihin niya na.
Huwag mong isipin yan, okay? Walang mangyayaring masama kay Aling Emma.
Ano? Hindi pa ba tayo aalis?
Alis na po tayo.
Let's go!
Tulong! Tulungan niyo!
Ano ba naman iyang ginagawa mo sa gubat na ganitong oras?
Tulungan niyo po kami. Yung asawa ko po nasaksak.
Ha? Ay, sandali lang. Pino, gumising ka. Bilisan mo. May kailangan ng tulong. Madali ka. Ay, sandali lang. Sandali. Naku, bilisan mo. Naku, bilis. Akin na yan. Tulungan mo na. Bilisan mo. Sandali lang.
Tulungan niyo po kami.
Pumasok kayo rito. Sige.
Kaya mo.
Dandahan, dandahan.
Ay, may sugat nga. Dito, dito sa kwarto. Sa kwarto na lang. Dito, dito sa kwarto. Halika. Pasok. Ihiga mo. May sugat nga. Dahan.
Salamat po.
Iha, sandali lamang ha. Kukuha lamang ako ng halamang gamot. Dali lang.
Sige, kukuha lang din muna ako ng mainit na tubig at ng bimpo para mapunasan siya.
Opo. Dan, Dan. Dan, Dan, huwag ka muna matutulog. Huwag ka matutulog. Ha? Ha? Gagamutin ka pa, gagamutin ka pa.